Alright, so isang magandang magandang morning sa ating lahat. Shout out sa ating Team Kalingap. Salamat, salamat. At ito po ano, kasi kahapon sobrang lakas ng ulan. At ito po yung ating nasaksihan dahil galing tayo ng laot. At doon nga tayo sa laot nagka-problema sa sobrang lakas ng ulan at hangin. Hindi tayo nakapunta sa ating dapat puntahan. So okay naman dahil marami tayong nahuli na bisugo at iba pa. So kunting ulan, baha, o malakas pala ulan ngayon. Pero dito tayo ngayon sa ating gulayan. So gagawin natin ay mag-harvest. So ito na ating first harvest. So sa ating kabila ay okay pa naman, nag-harvest pa naman tayo. So try natin mag-harvest dito ng pangbinta. Oh, dami na oh. Yun. Laglagan na yung mga bunga oh. So hindi po talaga ito yung pinakabunga niya. Marami pa sa ibabaw oh. Bulaklak. So, kunin na natin yung mga malalaki kasi magugulangan to ng husto. Yan oh. So harvest time, first harvest natin. Yung pinakauna ay pinamigay natin at nag-cook tayo. Oh, alright, itong sitaw natin to, maganda. No? Laglagan yung mga bunga oh. At maganda po't may plastic mulch tayo. May nakasingit na talong. Oh, ala, ganda oh. Hahaba. Ala, isang araw lang ako din nakapunta dito ay. Oh, doon pala oh. Oh. Grabe oh. Oh, ala, pinupuluputan na oh. Gaya nito oh. Isang araw lang ako nakapunta dito sa ating sitaw na to ah. Grabe na yung kanilang ayan, pag-akyat. Lagay natin dito. Sa yan.
Oh, marami talaga. Yung sa marami, marami. More than one is marami na. Harvest na tayo. Ito pala dito. Ay, lagyan natin yung talong. Talong.
Nabali pa. Haba din, oh. Ay, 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 ay. Kakatuwa ang sitaw na haba. Oh. Oh, hindi kaya. Palitan natin to. Ay, hindi kaya. Palitan natin ng ay, poste. Sobrang nabigatan na. Ay, iba may ito, iba. Bali na. Kaya ng poste.
Nakakatuwa. Ay, abakan na. Baba. Ang haba-haba. Gulang na yata ito ah. Gulang na nga. Gulang na yun eh. Grabe oh. Ito, dami ng ko na. Maligid na bangaw ah, tangaya ko ah. Tayangaw.
Sobra na ito, 5 kilo. Wala, di wala akong mapagkuha ito eh.
Pusang guro lang ito. Malaki na.
Sobra, sobra. Di ko alam kung saan ko dadalhin.
Diyan, sa mga tindahan dyan.
Ang dami, ang dami.
Dami ito, oh.
Ang daming kwan ba?
Di pa nga na.
Yan. Pang 5 kiluhin. Aha, sobra pa. Yeah. Ay. Tatlo. Sakto, di ba?
Kulang.
Ha? 5 kilo. Kaya lang hindi pa na-harvestan lahat. 5 kilo po yung kinuha. Tawagan natin yung ibang suki natin.
At muli, magandang morning. Tinawagan natin yung ating suking isa, no? At sige daw, kuha daw sila ng sitaw. Ito ngayon, mamimitas tayo ulit dito sa bagong sitawan. Dahil sayang, magugulangan po mga kalingap. Naka-harvest na tayo kanina ng 5 kilos. So ito, harvest ulit tayo. Tingnan natin kung ilan ang ma-harvest natin, ilang kilo. Tapos dun sa luma, ano, mag-harvest din tayo.
Kasi sa sarang po ay wala naman sinabi kung ilang kilo ang kanilang kukunin. So, bahala na kung ilan po ang abutin nito. So, saan tayo magsisimula? Hindi ko alam kung saan magsimula yung kanila dito. So, 1, 2, 3. Tatlo pang kanto. Row. Ang ating pipitasan. So, dito tayo magsisimula sa medyo tawag dito, mabaha-baha. Ayan. Lakas kasi ng ulan kahapon. Ayan, o. Matubig. So, dyan tayo magpipitas. Ayan natin yung mga, ayan, yung tawag dito. Kanilang ugbos ay nagsasalubungan na. So, kailangan natin iayos. Ayan. Para hindi natin maapakan. So, ito po yung bunga. Malalaki. Ayan.
Pag nakabitin siya para straight na stretch. Kasi pag nakapatong sa lupa ay nagbabaliko. At isa pa, no, ito yung pinupuluputan ng kapwa nila sitaw, no, yung bunga. Yan, no. Ito, stretch, oh, stretch. Kaya lang napuluputan. Sayang naman kung putulin natin yung kanyang talbos. Kasi yan pa ang magiging susunod na magbubunga. Man. Wala, daming nakakuha, no? Kabalagbag. Sos, ginuudong. Hindi natin na pa sila ng isang araw ay. Okay. Aha. Ilang kilo kaya to? Yeah. Hugasan natin. Dahil ay nako, pananggal sa lupa. No? Kaya kailangan natin mag-spray, oh. Yung butas. Pang-ukod. Ay, nako. Nagkaputik-putik. Ating sitaw.
How much kilo? Ah, 8 lang, 8 kilos. Kilos lang mga kalingap. Pwede natin deliver. Okay, so na-deliver na natin. Bale, umabot ng 10 kilos po ang na-harvest natin dito, first harvest. 10 kilos. So, maganda, magandang simula. Naka 10 kilos tayo sa unang harvest. At muli, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. God bless po Team Kalingap. Salamat Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. So muli, isang magandang buhay po sa ating lahat. Ito muna ang ating gawain, ang buhay bukid, ang paggagardin, pagtatanim ng sari-saring halaman, gulay. Ayan, kaya sitaw, okra, talong. Ayan, so yun, may talong tayo dito, ano?
Kung mapapansin nyo, may mga nakasingit-singit dyan. No? At salamat, salamat. God bless sa ating lahat. Salamat, salamat sa inyong lahat. So muli, pansamantala, tayo muna magpapaalam sa ating vlog for today. See you next vlog and live. Bye-bye! Ingat-ingat tayong lahat.